Yan, maliliit pa yung bunga. But this one is big. And this one, and this one. Oh, <laughs> tingnan mo. Ang ganda. Yan, maliit lang na puno yan. Oh. <laughs> Tingnan mo yung bunga naman. Lahat may bunga. Dito sa garden ni nanay, ang daming papaya. Yan, isa yan. Oh, dalawa. Tapos, meron pa dyan. Tatlo. Apat. Ang dami. Lima. Tapos yung malaki doon, anim. Pito, may lalaki. Yun, yung may bulaklak. Yung may mga bulaklak daw na papaya, yan ang lalaki. Yan. Tapos yung the best one na papaya. Yan. Ang dami ng bunga. Dami ng bunga, guys. Oh. Kaya kung sino yung ano, magluto ng karne na gustong sahog ang papaya, punta kayo dito sa bahay ni nanay. Oh, di ba? Ang daming bunga. Oh. Lalaki. Tapos ito, yan. Maliliit pa yan. Oh. <laughs> Ready to, kahit hindi na ito ano, diyan na lang lumaki. Pwede naman.